Umaasa ang mga senador na hindi bababa ang moral ng mga pulis kasunod ng pagtanggal sa pwesto kay Police General Nicolas Torre bilang hepe ng pulisya. Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Maeanne Los Baños. Maeanne, ano ba ang reaksyon ng mga senador dyan sa pagkakasibak kay Torre?
Oo, Ruth, naniniwala si Senador Ping Lacson na kumilos ng labas sa kanyang otoridad si Police General Nicolas Torre the third kaya sinibak bilang hepe ng pulisya. Mag-isa raw siyang nagdesisyon na sibakin ang kanyang second in command na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior Paliwanag ni Lacson na dati ring naging hepe ng pulisya, karaniwang may clearance muna. Dapat mula sa Pangulo, kalihim ng Department of D I L G or D I L G o ex-officio chairman ng National Police Commission bago magpalit ng mga miyembro ng P N P Command Group. Gayunpaman, choice naman daw ng Pangulo ang pag-alis kay Torre sa pwesto. Ang mahalaga raw ngayon ay dapat maging swabe ang pagpapalit liderato sa kapulisan para hindi magambala ang mandato ng pulisya na protektahan ang sambayanan. Para naman kay Senator Bato de la Rosa, patunay lang daw ito na walang forever sa serbisyo. Pero hindi raw alam ng dati ring Chief P N P kung bakit tinanggal si Torre. Sa kabila nito, hindi raw dapat maapektuhan ang moral ng kapulisan. Si Senador Imee Marcos, pinuna raw noon si Torre nang, magbal- nang magbalasa ng mga opisyales sa P N P. May mga nakakalap din daw ng impormasyon si Marcos sa tila namumulitika na raw si Torre ngayon pa lang. Ruth, si Senate President Chiz Escudero nagulat naman daw sa nangyari kay Torre, pero nasa kapangyarihan naman daw kasi ng Pangulo ang ginawang pag-relieve sa dating hepe. Hiling din ni Escudero na walang maging epekto ito sa moral ng kapulisan. Habang Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, nayayabangan na raw kay Torre mula pa lang noon. Pakinggan natin ang pahayag ng mga Senador, Ruth.
Well, it just uh, goes to show na walang forever. Uh, that's the reality sa serbisyo, no? Anytime uh, you can be uh, relieved, so you have to be ready.
Umaasa ako na patuloy gagampanan ng ating mga kapulisan ang kanilang sinumpaang tungkulin, sino man ang mapili o piniling P N P chief.
If uh, you remember, I the first time when he was appointed as uh, Chief P N P, uh, sinabi ko na uh, we have the, the most arrogant uh, chief of police uh, uh, in the police force. The president knows best, and I trust that uh, this decision was made with the uh, best interest of uh, the, the uh, Filipino people in mind.
Yes, balik sa'yo, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Maeanne Los Baños. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.